Yon mga kahagod, welcome po sa aming munting channel at ito po yung aming printing channel. Okay, ito po yung aming first episode ng question and <laughs> answer. Okay, yung pong mga tanong po ay nanggaling po sa large format printing. Okay, kasi meron din po kaming meron screen printing, meron pong digital na maliliit. Yung pong mga tanong ngayon ay galing po sa large format sa tarpaulin sticker, ayan po. Bali doon na rin po ako kukuha ng tanong doon po sa aming pong video. Bali hindi na nga po ako nakasagot <laughs> sa ibang mga nagtatanong dahil alam niyo na minsan marami kasing ginagawa. Okay, simulan na natin mga kahagod. Pasensya na kayo doon sa camera. Hindi naman mahalaga yung camera <laughs> natin. Medyo pangit yung camera. Okay. Yan mga kahagod, ito po yung tanong ng ating kahagod, PicsArt 2645.
Okay, simulan na.
Sana napapanood niya to. Okay, ito po yung tanong niya. Magkano po ang total ng puhunan sa ganitong business? Kailangan po ba may aircon talaga? Saka yung sa computer po, ano po dapat specs niya? Ano pong machine ang recommended nyo? Okay, siyempre sasagutin natin. Magkano po ang puhunan sa ganitong business? Yung pong puhunan, siyempre meron na rin po akong vlog, pero sasagutin ko rin po. Nasa ano po ang puhunan nito? Kung brand new, meron na pong 120K na large format 4 feet. Okay? Katulad nung Sakura, ang alam ko Sakura, ano na lang ngayon, 120. Eh, ewan ko doon sa iba pa. Di 120. Tapos, kailangan ba talaga ng aircon? Sa totoo lang, sa aircon, pwedeng wala. Okay? Pwede pong wala. Huwag lang masyadong mainit doon sa lugar nyo. Baka mamaya yung pinaglalagyan masyadong mainit. Kasi ang inaano po natin doon, pag sobrang init, madali pong matutuyo sa head. Okay? Pag sobrang init. Pero kung natural lang, natural na init lang, hindi naman siya matutuyuan. Okay? Yung pong aircon, eh, pwedeng hindi. Okay? Sa aking experience, ha? Sa experience ko. Ewan ko po sa iba. Okay? Pwedeng wala. Tapos, spec po ng PC para sa tarpaulin. Para sa akin, kailangan mas malakas. Okay? Malakas na PC. Kung maaari, naka Ryzen o kaya naka i5. Yung ginagamit ko doon sa akin, i7, pero naka third generation siya. Okay? Para mabilis. Okay, para mabilis sa mag-print. Kasi pagka mabagal din yung PC, minsan tumitigil po yung titigil yung tawag dito. Titigil yung print, puno na yung ano natin, yung tawag dito, yung memory. Yan, napupuno po yung memory. Halimbawa, tigil yan ng saglit. Titigil po siya ng saglit, tapos magbabasa ng konti, tapos magpiprint na ulit. Kaya minsan po na-experience natin na tumitigil po yung print. Okay? Kaya mas maganda kung kaya nyong bumili ng mas magandang spec, mas mataas. Okay, basta ano na po, yung i5, mga i3, kahit i3, depende naman po sa generation. Tapos naka pwedeng Ryzen, ganun po. Yun po yung sa akin, para sa akin po. Okay?
Tapos ano pong recommended pong machine? Eh, syempre kung magre-recommend po ako, yung maganda na. <laughs> Yung maganda na pong machine, may Maki printing, may Maki printer. Okay? Medyo may kamahalan nga lang. Pero kung ano, nagsisimula pa lang, pwede naman DX11 muna. Okay, kung nagsisimula pa lang, mas mura kasi ang DX11. Okay, salamat. Eh, nasagot ko. <laughs> Okay, sunod na tanong. Okay, ito po yung tanong ni nung ating kahagod, Moment Miranda 8332. Paturo naman po ng tips kung paano po mawala yung mga bakat ng pagkakatiklop sa tarp. Okay, paano daw mawala yon? Kung halimbawa magpe-print ka pa lang at meron siyang lukot, tupi-tupi, hila-hilahin mo lang. Kasi pagdaan po na yan sa machine, maiinitan po yan. Kumbaga makakapag-print ka pa rin po doon. Halimbawa naman po na pagka-print nyo, tapos nagkatiklop-tiklop, basta siya po ay tuyo na, hindi po yan magdidikit-dikit. Pagka po ay may tiklop na ano, pag yan po ay nainitan ng araw, halimbawa, nainitan po, yan po ay papantay na po ulit yan. Yun lang po, okay? Sunod naman po. Okay, galing po ito kay POLLSPH. Susunod po sana sticker print naman, i-video nyo using tarp machine at pag-cut. Okay, meron na rin po akong video niyan, pero dadagdagan ko po yan sa susunod. Meron na po akong video, hanap-hanapin nyo na lang po. <laughs> Okay? Sige po, hanap po ulit tayo. Ito po ang tanong ni Sir Jimmy Tormis 6260. Boss, saan po tayo pwede makabili ng tarpaulin printer na medyo makamura? May sabli business na ako, dagdagan ko lang po sana ng tarpaulin printer. Salamat, sana masagot nyo. Okay, saan daw pwede makabili? Meron pong, depende po sa brand kasi meron po sa Odeon, meron po dong Honjet. Kung gusto niyo pong mag-Honjet, naka DX11 po. Kung gusto niyo pong mag tarpaulin printing. Iba-iba po, marami rin naman po sa online, marami pong nag-susupply. Okay, meron sa Cubao, sa Sakura, saan pa? Saan pa ba ako may alam? Wala na po ako masyadong alam, pero sa online po, ang dami pong nagbebenta. Okay, sige po, sunod na tanong. Okay mga kahagod, ito yung tanong ni EMB Random TV. Okay, ito po yung tanong niya, paano po mag-inventory ng daily sales sa tarpaulin printing business? May automatic counter po ba yung machine kung nakailang print ka sa isang araw? Okay. Pagka po yung ano, yung gamit po natin ay DX11, nakaano po tayo, naka main top. Sa main top po, sa experience ko, eh hindi po natin malalaman kung ilan na po yung na-print natin kasi pwede po natin i-delete yung mga na-print natin. Pero depende po, hindi ko lang po, siguro hindi ko po alam. Siguro baka yung mga mas expert, baka mas alam nila kung paano makikita doon po sa main tab kung ilan na po yung napiprint. Okay, pero doon po sa ano, sa mga Mimaki, nakasave po doon lahat. Sa software, nakasave po lahat doon yung mga na-print na, kung ilan po yung na-print sa loob ng isang araw. Pero nadidelete din po yun. <laughs> Okay? Yun po yung sa akin. Pero ewan ko lang po doon sa ibang nating mga technician, mas expert. Baka sakaling merong paraan. Okay? Sige po. Next po. Mark Layam. Ito po yung kanyang tanong. Sir, kailangan po ba talaga ng aircon? Ano pong mangyayari kung walang aircon? Tuwing ginagamit lang po ba ang machine, kailangan naka-on ang aircon? Salamat po. Very informative. Salamat din sa iyo. Okay, sa aircon, sa akin pong experience, tulad nga, meron po akong aircon, pero hindi ko po siya ginagamit <laughs> kasi malayo po yung machine, nandun po sa loob. Pagka po ginagamit ko yung machine, hindi po siya naka-aircon, hindi ko po binubuksan <laughs> kasi malakas po sa kuryente yung aircon. Pero hindi naman po siya nasisira. Yung pong aking head ay February pa. February, tapos ano na ngayon? November. Nakailang buwan na rin, dumaan na rin po yung election. Bali, hindi ko po binubuksan yung aircon. Pwede po na walang aircon. Okay? Heart na natin. Kerwin Mil 5347. Bahay lang po ba kayo, sir? Hindi po, may pesto pero medyo malayo pa rin sa ano eh. Kumbaga papasok pa rin ng konti. Kumbaga hindi siya tabing karsada. Papasok pa rin siya ng konti. Pero nakapesto. Meron siyang signage sa labas. Tapos umuupa. Umuupa po kami. Okay? Nagre-rent. Po yung tanong ni Viva Muse, ano yun? Muse. Kala ko Viva Max. <laughs> Okay. Ang tanong niya, EM printing boss, okay rin ba? Sa totoo lang, dahil hindi naman po ako nagkakaroon ng EM printing, eh hindi ko po masasagot. Ano ba yung EM printing? Ako, hindi ko po alam yung EM printing eh, sa totoo lang eh. <laughs> Okay, hindi ko po masasagot pagka hindi ko po alam. Okay? Maraming salamat. Okay, ito po yung tanong, how much ang machine po? Okay, ang machine, katulad po ng sinabi ko, sa ngayon po, meron na po akong nakita na 200 tuloy, <laughs> 120K 4 feet. Nakita ko po sa online, meron po nagbebenta 120K. Siguro baka meron pang mas mura. Yun lang po yung nakita ko na mas mura ngayon. Okay, ngayon panahon, November 2023. Okay. Okay, ito naman po yung tanong ni ma'am. Siguro ma'am to, Christina Kawit. Sir, medyo kabado kasi akong bumili. Kasi ang dami kong nakikitang nagbebenta ng mga tarp machine at pati nga po heat press. Bakit po kaya? Siyempre ngayon po ay kalat. Marami na po ang nagbebenta ng machine. Kaya kailangan bibili po tayo ng machine dun sa maganda po yung after sales. Okay? Ano ba yung magagandang ano? Lahat naman halos eh. Ewan ko sa iba kasi hindi ko po na-experience. Hindi ko po na-experience na Makabili ng brand new. <laughs> Okay, pero na-experience ko po yung Mimaki sa Big Pix. The best po talaga yan, yung Big Pix. Shout out Big Pix. <laughs> Pero hindi po ako nakuha sa kanila kasi dati po akong nagtrabaho, nag-work sa isang company na gamit po yung Mimaki printer, Big Pix po yung nagsusupply. Okay po yung after sales nila. Okay? Yun, okay na mga kahagod. Siguro sa susunod na lang, medyo namalat na. <laughs> Sa susunod na lang po ulit. At abangan nyo po yung next episode po ng Question and Answer. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat mga kahagod. Maraming pong salamat.